Buong Asia na yata ang tawag sa okra ay ang Miracle Okra. Sa mga disclaimer, tandaan, tayo ay may kanikanyang katawan at may kanikanyang hiyangan. Ang aking sinishare sa inyo ay naaayon lang sa aking karanasan. Alam nating lahat na napakaraming benefits ng okra. Alam niyo bang napakahina ng pantunaw ko pagdating sa mga karne na aking kinakain. So talagang ngunguyain ko pang mabuti para lang ako'y matunawan. Pero nagpapasalamat na rin ako dahil may okra. Ang okra ay napakalaking bagay sa akin, lalong-lalo na sa talagang hindi ako matunawan. Kung ipagpapatuloy lang ninyo ang pag-inom ng okra water, talagang kung kayo'y may rayuma, may gout, may arthritis, at kung ano pa yung nararamdaman yung mga kirot-kirot sa inyong loob ng katawan ay talagang mawawala. At hinding-hindi nyo ito mararamdaman na talagang nawawala kung isa o dalawang beses lang kayo iinom nito. Siguraduhin nyong araw-arawin nyo ang pag-inom ng okra water para nga alternatibo na rin sa inyong uh, iniinom na tubig. At huwag na huwag kayong iinom ng mga soft drinks. At huwag na huwag kayong kakain ng mga matatamis. Ipagpatuloy lang ninyo ang okra water at makikita nyo talaga yung sinasabi nilang Miracle Okra Water. Talagang the best. Alam nyo ba ang isa pang kahanga-hanga sa okra? Yun talagang nabunsol kayo ng pagkain na halos nasa dibdib nyo na at talagang halos masuka-suka na kayo. So magbabad lang kayo ng isang okra sa isang basong tubig at yan ay pagmalapot na mga ilang minuto ay tsaka nyo inumin. Mapapansin nyo talaga na talagang bumababa yung inyong pagkain. Talagang na ito ay aking naranasan kung kaya na isi-share ko sa inyo ang napakagandang dulot ng okra sa ating katawan. Kahit mag-search kayo sa buong YouTube at saka sa Google ay talagang makikita nyo talaga ang napakagandang resulta ng okra. Kaya huwag lang ninyong panuorin kung ano man yung napapanood nyo sa buong YouTube. Dahil ito ay itry nyo talaga na araw-arawing inumin ang okra water. Kung dating mabigat ang inyong pakiramdam, talagang gagaan, araw-arawin. At yung mga hindi nadudumi sa araw-araw, lalo na sa mga kababaihan, talagang mahirap dumumi ang mga kababaihan. So pag ito ay inyong araw-arawing inumin, ang okra water, ay talagang kayo ay dudumi araw-araw. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!